Kinumpirma mismo ni Public Attorney Office o PAO Chief Persida Rueda Acosta ang nakakabahalang insidente ng pagdukot ng ilang bata ng mga gumagalang van upang kunin ang kanilang mga lamang loob at ibenta sa mga mayayamang tao na nangangailangan ng organ transplant. Ayon kay Acosta, hindi umano humihingi ng ransom mula sa mga pamilya ng mga batang biktima, kundi ang layunin ng mga sindikato ay ibenta ang mga organ tulad na lamang ng puso, atay at kidney. Hinimok naman po ni Acosta ang Philippine National Police or PNP na magsagawa ng masusing investigasyon upang matukoy ang mga sindikatong nasa likod ng naturang krimen. Pinahayag niya ang pangangailangan ng agarang aksyon upang mapigilan ang patuloy na operasyon ng mga kriminal na grupo na nagpapalaganap ng ganitong iligal na gawain.
Good morning, Batangas.